Ah, look at that, guys. Nag-bloom ang aking cactus. Yan. Ang isa naipit. Kawawa. Naiipit siya, naiipit. Ang ganda, ang ganda. Pag matamaan siya ng sunshine, talagang bubukadkad siya ng maayos. Ayan. Tapos, pagkahapon, magko-close na naman ito ulit. Ang ganda. Crystal clear. Yan. Crystal clear. Ganda niya. Para siyang plastic. Parang plastic. Pero hindi katulad mo na plastic. Yan. Oh, see. Ganda. Ang ganda. Para lang siyang ano, yung tenga na may maraming buhok. <laughs> Yung sa gitna. Super cute niya. Ang hirap nito i-take care. Kasi ilang ang taas ng mga prick-prick niya, oh. Yung mga prick-prick niya, prick-prick. Mga tinik niya, parang needles. Yan. Tapos ito. Nabali siya. Tapos ito na, marami na siyang mga babies. Ito naman, wala pa siyang bulaklak. Mamumulaklak din to. At ito naman, puti yung bulaklak niya. Ibang klase naman to na cactus. Wala pa siyang bulaklak. Ito lang ang namumulaklak. Ang ganda niya, in fairness. Super ganda. Gandang ganda. Nagtatago yung isa. Naiipit siya. Ayan. Naman, maraming babies. Wala pa siyang bulaklak. Napakaganda niya. Super cutie cutie pie. Cutie cutie pie pie. Pie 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 pie. Ayan. Oh, ang ganda din. Namukatkat na silang lahat. Ayan.
Ito din yung blue flower. Nagbo-bloom din siya, may butterfly. Napaikot-ikot ang butterfly. Ayan. Ayan. Ayan, ganda niya. Tumubo lang siya dyan. Kasi yung may parang buto ata to eh. Tapos biglang tutubo kahit saan. Ayun. La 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 la. Parang garlic flower. You see that bloom?